Naku, maano pa yun. Ma mangangarag pa yun kung anong gagawin niya doon. Chinat ko na nga. Hmm. Mm-hmm. Hindi ko nga alam kung totoo yan eh. Baka mamaya nagkamali lang sila ng ano, lagay. Kasi di ba nung mga nakaraan nilagay nila wala akong off. Hindi ako nagreklamo nun. Nagreklamo ako na wala akong off eh. Sa kanila ako binigyan. Hmm, nag-copyright pa. Bakit siya nag-copyright? Si Kuya Mark. Dalawa kasi binigay sa akin day off. Sabi ko baka nagkamali lang sila.
Yan, diretso ano na pala ano, bintusa.
Eh, tapos na sana kaya lang, naawa naman ako masakit na balikat.
Oo. Ayan, siguro ano yun, gagaling din ano mo niyan. Sakit-sakit niyan. Ay, akala ko inaano yan, sinisindihan.
Sa baso, ay sa ganito hindi.
Ah.
Basong glass.
Paano yan, kusa ba'y natatanggal?
Hindi. Tinatanggal. Kailangan mo tanggalin.
Ah, ah, hindi ganun din.
Alin?
Yan, pinipindot.
Oo, ito. May ano siya.
Ah, may lock din.
Pero yun, wala. Kung sa apoy yung humihigop mo.
Ah. Oo, parang isip na paano anuhin yun, paano talaga?
Mas, mas maganda yun. Mas maganda yun.
Ayan, mga ilang minuto naman yan.
fifteen minutes.
Aba.
Maganda siya dyan.
Maganda pala yan. Kay C J siguro. Oo, ginigising nga kita kanina eh. Hindi ka naman nagigising.
Hmm. Same lang 'to. Ano, masarap sa pakiramdam.
Okay.
Talaga? Hmm. Mag ano eh.
Pahit ka na, sir.
Ah, wag muna ngayon eh. Pag ibigay na yung P H, saka ako magpapahilot.
Straight sana eh. Kaso,
Masarap kasi pag ganyan na ano, wala kang pasok na ano. Wala kang pasok. Dalawang araw.
para sulit.
Oo, sulit. Pero kung may pasok ka,
Yes, yes lang.
useless. Baka manakit pa yung likod mo ay mababasa pa sa pagligo mo.
Mm.
Ba't ang ingay, Joy? Patayin mo nga muna. Ang ingay, parang mayroong laging inaano dyan. Sinusundot to, yan oh, ingay. Parang laging hinuhuyop yung mouthpiece mo. Ang ingay kaya. Oo, parang hinuhuyop yung mouthpiece mo, parang ginano, ginaganon.
Ano pa?
Wala na. Kanina pa nga kita ginigising tungkol dyan.
Ah.
Hmm. Mulat yung mata mo. Bakit?
Hmm?
Eh, ba't ganun-ganon ka ng ganun? Silip ka ng silip sa akin.
Tinitingnan kita.
Ba't mo ko titingnan? Wala akong ginagawa. Mm. No. Mm. Mm-hmm. Mm.
Mas mahalaga ba yan kasi sa akin?
Siyempre, ikaw mas mahalaga. Kaya nga, tinitingnan kita eh. Mm. Ulats naman to. Ay, sayang. Ay, wala. Tsambay, tsambay. Yun. Sige pa. Sige pa eh. Yun. Sige pa, sige pa, sige pa. Bye bye. Yun. Sige pa, sige pa. Mm-hmm. Sige pa. Scatter mo, scatter mo. Yun. Sige pa, sige pa, scatter mo. Bakit?
Ano ba ginagawa mo?
Ayun, nag-i-scatter oh. Ah, naka, naka-live ako. Baka kasi mag-alala. Naman.
Ba't kailangan mo mag-live?
Kahapon daw nakapag-live. Para dagdag subscriber, di ba? Subscribe na kayo dyan.
Live ka, nakaganyan ka lang. Ano ka ba, timang?
Sus. Eh kung natulog nga ako, five point two eh. Eh ito pang naka...
Akala mo maganda yan.
Ayun lang yan. Tanggap naman ng masa yan.
Shout out mo dyan si ano, para makita ka.
<laughs> Sana matulog ka na. Hindi ako. <laughs>
Shout out kay Cindy.
Kaya.
Mas malapit na yung live kaysa sa akin, kaya pala. Ayaw mo na akong kausap. Di wag.
Yari naman sa'yo, Joy.
Hindi na ako umalis.
Ano maingay? Inaano mo naman, dinadown mo ako na naka-live. Yari naman sa'yo. Hindi na ba uso yung suporta?
Ilang araw ko na yung ino-observe.
Ayun na naman trabaho ko.
Uuwi, wala lang.
Kaya ako eh, pag, kaya ako nga, pag day off ko, nauubos na ang oras ko eh.
Para na kang tae.
May narinig ka ba?
Ganun talaga ako pag meron na iba.
Sana nga, eh, hindi ko gagastos yung oras ko sa'yo. Mas nakakaintindi naman. Eh, kaso wala eh. Na, na, naka-live ako, ganyan pa ginagawa mo sa akin. Gusto ba yung pahiyaan ngayon?
Sabihin mo na lang yung totoo kasi yung pinaasa mo.
Ah, sorry ka, wala. Walang ganun. Ikaw nga, nakikita ko marami kang natatawagan eh. Yung chat ko, inaagwatan mo lang eh. Kaya bukas magchat-chat ako. Tapos makikita ko yung message ko nasa ilalim na. Kaya sa akin wala akong naririnig na ganun. Eh, trabaho dito, hindi mo kailangan mambabae. Dahil dito sa abroad, ang buhay mo rito, trabaho. Punta ka dito.
Siyempre, may nakakapag-aliw rin sa'yo dyan. Hindi pwedeng wala.
Eto, nag-aaliw sa akin, itong ginagawa ko. Ayan. Pag-stress ako, ayan. Nagla-live ako. Ayan. Yan ang tanging ano dito, libangan. Kasi paglabas mo, trabaho, paglabas mo dito, isa lang bubungad sa'yo, cafeteria, saka accommodation. Kung may nalalabasan ako, pwede siguro. Kaso wala eh. Hindi ka naman pwede maglakad-lakad. Hindi tulad dati na pwede maglakad-lakad. Eh ngayon, wala na. Marami nang bawal dito. Hindi mo maano.
Kaya pagkalabas mo ng trabaho, pa kakain sa cafeteria, pagkakain mo ng cafeteria, pupunta ka sa accommodation. Yun ang magiging trabaho mo rito. Makikipag-usap sa mga Pilipino. Ayun. Ilipas yung araw mo na ganun lagi sa araw-araw. Eh, sabihin mo maglilibang-libang. Ah, man ditong video kaya na tulad nandiyan na sa Pinas. Dito puro trabaho. Kaya kahit na pagod na pagod na yung katawan mo, eh, sa ngalan ng pera, pag ano ng pera, eh talagang babangon ka. Kasi alam mo may aasa sa'yo. Yan yung buhay ng O F W.
Okay na. Saglit lang.
Kaso kung hindi mo rin naiintindihan, eh, wala na sa akin ang problema dun.
Pinapabayaan.
Hindi siya napabayaan. Siyempre, hindi naman tayo magkaparehas ng oras. Ang tanging magagawa ko lang, bantayan kita. Ayan. Silipin lang kita. Pero sabihin mo umalis ako sa parte na 'to, hindi. Kasi dito lang naman ako lalabasan. Lalabas ka lang dito pag iihi ka. Pag kakain ka. Wala kami man lalabasan dito. Eh, para kang nasa Pinoy Big Brother dito. Hangga't di ka na-eliminate, di ka makakaalis dito. Hindi, hindi nga ako makapunta ng Tabuk. Hindi ako makalabas pag merong ano. Dala ng puro trabaho at hindi rin nasasakto sa day off. Buti ka nga dyan, nakakagala eh. Saan saan ka nakakapunta.
Yeah.
Kung gusto mo mainip, pwede ka pumunta ng S M. Ngayon wala.
Ang pagod mo.
Sa ilang taon ko rito, tanging higaan ko lang yung kasama ko rito. Kasi kung meron akong babae, bakit hindi ko dito itatabi? Ba't hindi ko itabi rito? Kaysa man sa i-ano ko,
Bigyan mo yun.
itago ko pa. Hindi na kayo magpakasal.
Akala ko ba bawal pagsamahin yung babae at lalaki?
Bawal nga, pero sa gusto mo mangyari, sinasabi ko lang sa'yo.
Alam mo hindi mo kailangan dito mag-ano, magpakasal ka lang, punta ka ng Jeddah, magpakasal ka, yun. I-isyuhan ka agad ng bahay diyan.
Bakit yung iba dyan nakakapag ano?
Ay sila yan. Eto ako si ako, hindi naman ako sila, eh. Kung ako sila malamang hindi kita kakausapin sa totoo lang. Ba't kita kakausapin kung sakali mang meron ako. Dito na ako sa malapit, kaysa man sa makipag-away sa'yo. I-block pa kita kung alam kong problema ka lang. Pero yung gano'n na L D R na nga tapos hindi mo pa makuha-kuha yung hindi mo pa makuha-kuha yung sitwasyon sa loob ng ilang taon. Na tanging nakikita mo lang mga ganito.
Hindi naman, hindi naman sa hindi ko makuha.
Hindi mo pa naiintindihan. Wag mo na akong ikumpara sa iba kasi yung iba iba yan. Ako, ako. Hindi naman ako sila. Saka isa pa, ikaw ang nakakilala sa'kin. Sila kilala mo ba? Hindi mo sila kailangan ikumpara sa'kin. Kasi nag-iisa lang ang Julius sa ano mundo. Nagkakaanuhan lang sa iba-ibang apelyido. Kung sabihin mo espiritu ko, eh, espiritu ng iba, aba ibang nilalang na ako nun. Nag-iisa lang ako. Dito puro trabaho. Sa looban naman ng ano, eh puro trabaho lang. Hindi mo pa pala naiintindihan. Yung pagiging ay hindi.
Naiintindihan ko.
Kung naiintindihan mo hindi ka magkakaganyan.
Kaya lang, siyempre, naiiwasan na mag-isip ako.
Pati pati nga pati nga yung pagiging supervisor ko di mo rin naiintindihan, eh. Lagi mong ikukumpara yung dati. Yung dati, attendant na ako. Wala pa akong posisyon. Ngayon supervisor na ako, may tao na rin ako. Natural naima-manage ko rin sila. Kung dati sarili ko lang iisipin ko, kung ano lang sasabihin sa akin ng supervisor ko, yun na yung gagawin ko. Eh, ngayon ako na supervisor. Ako na yung tagasalo ng problema nila. Tapos di mo pala naiintindihan. Wala sa akin ang problema, nasa iyo. Eh, akala ko pa naman, eh, sumu-support ka, eh, yun pala, eh, pinagmamasdan mo lang pala ako sa pagkakamali ko. Pangit yun.
Bagay.
Sa ilang taon na lagi mo ko nakikita rito na nakatanga lang sa higaan ko. Wala rin palang kwenta sa'yo. Okay, sa mga nanonood, oh, taas na lang nanonood sa akin, no? Naririnig na pinag-uusapan natin. O, siguro naman matuto ka na. Mapapahiya't mapapahiya ka.
Ina inago kami muna.
Baka i-judge ka pa nila. Huwag ganun. Ilang taon na ako, anim na taon na ako dito. Oh, ng anim na taon na yun na lagi mong nakikita puro trabaho. Ni minsan may nakita ka bang katabi ko rito sa higaan? Wala naman, di ba? Yung higaan ko, sakto nga lang sa akin eh. Gusto mo magsama pa ako. Hindi naman ganun katibay higaan ko rito. Hindi naman ganun kalaki higaan ko.
Bakit yun lang ba yung way para makapagawa ka ng pwede mong kachat mo, kausap mo doon?
Ay naku, Joy. Ah, wala akong ganun, pasensya ka. Kasi kung meron ako nun, hindi ako magla-live. Ba't ako mag-aaksaya sa live na to at ba't kita kakausapin? Hindi kita kakausapin kung alam mo lagi kang tulog. Huwag ganun.
Siguro mo lang.
Ano hirap sa'yo? Porke L D R, hinahanapan mo ng pagkakamali. O so, ano makikita mo pag makahanap mo ng pagkakamali?
Hindi ko hinahanapan, nararamdaman ko kasi.
Ay nako. Manood ka nun sa Tulfo, sabihin mo, ebidensya ba yon na pakiramdam mo?
Oo.
Tatanggapin ba yun sa korte? Walang maniniwala sa'yo dahil pakiramdam mo lang yun. Kasi kung ako meron lang,
Kaya pag pinatuban.
ah, pasensya na, walang tumatanggap sa mga kutob-kutob na yan. Alam mo yung pagod na pagod ka sa trabaho dahil sa sobrang init, tirik na nagwawalis ka. Pawis na pawis ka, tapos pag uwi mo, ganyan na ibubungad sa'yo. Di ka man lang ba naawa sa nagtrabaho? Bungaran mo pa ng ganyan. Nasaktan mo na yung tao. Hinusgahan mo pa. Saan ka pa? Ngayon hinala mo, puro hinala lang yan. Hindi mo kailangan ng hinala mo, kailangan mo pag-iintindi. Kaya mag-isa na nga lang dito sa buhay, eh. Husgahan mo pa. Na dapat ikaw unang makakapag-intindi. Nagbibigay ng intindi sa akin.
Mainit na.
Wala kayong mga pasok.
Najogging ka pa naman?
Dapat makan.
Hmm?
Dapat makan.
Hmm?
Makan.
Makan?
Magkano, magkano na naman?
Ah, ilahin mo ito sa mga ko. Hindi ko niya namaga kuno. No mo bangulian ko.
Order ka?
Ngan. K F C?
Hmm.
Aron S T na ka. Tagpila.
Order ka lang.
Alis ka da.
Hmm?
Alis isin. Pa-order ka sa karota. Bata. Hmm. Hungry Station.
Hmm?
Hungry Station.
Hmm.
Nabi sa Albaita?
Hmm. Tapos ang gusto naman mga ganito
Iban, pwede pa daw pasaksak.
Ayoko nga.
Kulang pa kasi.
<laughs> Sige, pwede yan.
Pipindutin ko.
Hindi, ganda mo.
Ito.
Hmm. May
Pwede na yan.
grabe naman si P J. Pwede na yan.
Hindi, bago yan. May kulang kasi.
Oh.